Ano, sa Sibuyan, ang lalaki.
Ang lalaki niya.
<laughs>
Ang tawag dyan, my love?
Tuwad.
Tuwad. Tinititkan yung pet. Para ano?
Oo.
Para masipsip yata, no?
Oo, yan, ang lalaki oh.
Ang lalaki niya.
Ito.
Magkano lang yan? Mura lang yan.
50.
50 isang balot. Ang dami-dami. Di bali 100, ang dami-dami din. O di mura lang. Mura yung pagkain dito. Ang mahal lang dito. Puro mura eh.
Puro mura ba?
<laughs> Mura. Ayun o. Ayan. Nano pa ni Daddy, ulam namin yan mamaya. Tapos, ang dami pang nyog, oh. Tingnan mo, ang dami nyog, oh. Doon, oh. Oo. Ayan, oh, yung nyog, oh. Oh, yan, yung mga nyog namin, oh. Yan. Ayan, oh, yan. Daming bunga. Oh, makapuno kasi mababa lang to.
Dwarf.
Dwarf. Ayan siya. Ayan lang, mapuno. Baka mahulugan ka, Daddy. Hindi kaya?
Hindi yan.
Hindi. Oh, yan, yan. Ang puno ng nyog. Dami-dami, oh. Yan. Yung matataas na yan, yan yung mga ano, layog bang tawag dyan? Yan, oh, may matataas. Pero papalitan namin ng dwarf yan. Para ano, malapit na kami tumira dito. Ilang ano na lang, titira na kami dito. Yan, oh. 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 Oh, yan. Tapos may buyo pa, oh. Pag nganganga ka. <laughs> Bunga, bunga pala.
Bunga, bunga yan.
Pag nganganga ka, bunga pala. Yan. Hindi mo kailangan ng ilaw dito. Gawa ng ano? Gawa ng hangin ang kailangan mo.
Hindi. Bakit hindi?
Ay, katulad nito, oh. Hindi mo kailangan ng ilaw, oh. Hangin. Yan, ulam namin yan mamaya. Yung manok pala dito, ano lang, no? Gumagala lang siya may labo. Ano? Pagalain mo lang, no?
Hmm.
Kaya lang, lagyan mo siya ng harang. Para hindi siya makalabas, no?
Hindi. Walang harang-harang yan.
Lilipad. Para, eh, malawak naman tong ano niya, ah, kakainan niya dito, ah.
Bahala siya yung gumala kung hanggang saan abot niya.
Ay, ganon? Bahay ng ano yan, no? Bahay ng aso. Laki, ano? Yan, bahay ng aso. Pwede na bahay ng tao, yung bahay ng aso. Diba? Yan, oh. Bahay ng aso, pwede ng bahay ng tao. Talaga, laki.
Kunin mo na.
Ayan. Susunod na gagawin, ano, magkakayod ka ng nyug.
Kayod ng nyug, panggata.
Gata para doon sa ulam ng sihi, para masarap siya kainin. O, di ba? Yan, oh.
Pakita mo yung mga pants ko. Yun, oh.
<laughs> Ayun pa, oh. Naka-chariot pa, oh. Yan. Ayun, oh. Yung auto mo, pumorma pa talaga, oh. Yan, si, ano, pumorma pa. Oh, nakita mo? Yan.
Ay, buwis buhay talaga tong ulam probinsya na to.
<laughs>
Papawisan ka muna.
Ano? Papawis. Pakita ko bang pawis mo? <laughs>
Huwag na.
Yung ano na lang. <clears throat> Ano, may hangin pa, oh. May hangin. Yan. May hangin pa.
Solar yung aming ano, laging brown out eh.
Solar. Brown out lagi. Ayan. Ito yung sihi pala, oh. Ayan, oh. Oh, yan, yung sihi. Ayan. Yung maingay kanina, ayan, oh, si Bruno, oh. Ayan, si Bruno, maingay. Buti pa si Skippy, tahimik. Si Bruno, maingay. Oh, init.
Paano ko pala mapipiga to?
Eh, ano mo kay ate, pag pinigaan? Si ate.
Okay na yan, okay na.
Okay na.
Ha? 50? Sige.